Hello guys, good morning. Dito ako ngayon sa ginagawa namin na project. Naglagay ako guys ng mga ilaw na dito. Papakita ko sa inyo yan. Yung ilaw namin na kinabit, kunti pa lang yan guys. Kasi yung malalaki pa na dineliver nila. Yan o, kinabit ko. Ito, may mga butas pa ako dito. Yung maliliit na ilaw naman yun, mga 7 watts lang yan. Yan, 7 watts siya. Hindi pa nila na-deliver. Tapos yung mga switch, mga device, mga outlet, wala pa guys. Yun ang hinihintay namin. Yan o. Tapos yung nasa gitna na yung pan naman yan. Yan, maliwanag na. Tapos yung cabinet. Na-install na sila ng cabinet. Yan. Ito naman yung hallway. Family area. Yan. Family area yan. Yan, maliwanag na rin pala. May kulang pa. Ito, chandelier, sagdan, wala pa rin. Chandelier, cube light. Yes, yan, wala pa. Pag na-deliver na yon, pag mga by Monday, i-deliver na nila. Yan. Kabit ng kabit na kami. Yan. Guys. Ito guys, yung madilim dito kasi wala pang ibang ilaw dito. Yung maliliit, di ko pa nalalagyan. Wow, may cabinet na rin pala dito. Yan. Ganda ng cabinet guys. Oh. Yan. Ito lang ilaw dito na malaki. Yan. Tapos sa CR. Yan. Yan. Yung sa electrical guys dito, halos malapit na kami matapos. Siguro kung nandito ang mga materialis, 2 linggo. Na, kung tapos na ang kisame. Pinturahan. Wala pa guys. Mounted naman dito guys, ikakabit. Yung mounted na ilaw. Yung pahaba siya na bilog. Yun yun. So, tapos ito yung ano, manual nila. Diyan ako nadaan pag tinitesting ko yung mga ilaw. Yan guys. Oh. Oo. Ito yung cabinet. Ito lang guys. Ito yung second floor. Yan. Yung sa hallway, okay na, kompleto. Ay.
Yung baba guys, wala pa kasi wala pa kahit pintura. Wala pa din. Apat lang pintor dito eh. Kaya mas mabagal, matagal. Guys. Ito yung alaga namin na si Scatter. Scatter. Ito yung bahay guys, ground floor. May mga frame na sila ng salamin, no? Kabit na lang guys. Okay guys, salamat sa panonood nyo. Sana magustuhan nyo ang aking video. Sana magustuhan nyo. Sana masuportahan nyo ang aking mga content kahit paano. Guys, yun guys naman yung kisame dito, panel. Ano ba yung tawag to? CWC? PWC. Oh, yung kisame. Ayan, susukatan ko rin yan ng ilaw. Ayan. Hinihintay pa yung probe ng ilaw niyan kung ano ba, kung naka-square na pin light o yung bilog. Okay guys, maraming salamat. Sana nagustuhan niyo ang aking videos. Ayan, maraming salamat.